Ang Independent Commission for Infrastructure ipinabubuwag sa Korte Suprema. Isang guro naman abay kinwestiyon po yung legalidad ng kautusan ni Pangulong Marcos na nagtatag po sa naturang komisyon. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Grant Hilario.
Ipinabubuwag ng isang guro na si John Barry Tayam ang Independent Commission for Infrastructure sa Korte Suprema nang kanyang ihain ang isang petisyon ngayong araw. Sa isinumiteng petition for certiorari, layon anyang bigyang kaliwanagan mula sa kataas-taasang hukuman ang legalidad sa pinirmahang kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang inisyu kasing Executive Order Number 94 ng Pangulo ay ang siyang nagtatag sa komisyon na Independent Commission for Infrastructure upang maimbestigahan ang anomalyang mga proyekto ng pamahalaan, lalo na pagdating sa flood control. Kung kaya't ani ng petitioner na si John Barry Tayam na maglabas ng resolusyon ang Korte Suprema para matukoy ang legalidad ng naturang kautusan.
Well, ang prayer ko naman dito ay bigyan nila ng ruling kung valid pa kasi ang issue na ni-raise ko dito, unconstitutional ba yung Executive Order 94 ni President Bongbong Marcos series of 2025? At the same time, ano ba yung legality ng ICI or Independent Commission for Infrastructure?
Naniniwala ang naturang guro na mahalagang malaman ang desisyon ng Korte Suprema sapagkat ano pa man ang ilabas nitong resolusyon ay tiyak naman anyang may mabuting maidudulot. Giit niya ay win-win situation raw ito dahil sakali mang paboran ang kanyang petisyon ay tuluyang mabubuwag ang komisyon. At kung hindi may, magbubukas anya ito ng daan para mabigyan ng mas malawak o mabigat na kapangyarihan ang naturang komisyon.
So dito sa part na to, mahalaga na malaman natin kung ano nga ba yung kahalagahan, ano yung magiging desisyon ng Korte Suprema dito. Win-win situation. Kung paboran man ako once again, edi abolish ang ICI. Kung hindi man, edi mas mabibigyan nila ng ngipin itong ICI. Kasi nakikita ko walang contempt powers to kagaya ng nasa legislative department eh. Kasi legislative department kasi, sa constitution natin, wala namang contempt power doon. Pero ang nagbigay ng contempt power doon sa legislative branch natin ay jurisprudence or Supreme Court decision in the case of Balag and Ermita.
Samantala, ipinaliwanag ni John Barry Tayam ang kanyang argumento kung bakit nararapat na maideklarang unconstitutional ang itinatag na komisyon. Kanyang binigyan diin na bago gumawa ng panibagong komisyon sa pamamagitan ng executive order ng Pangulo ay dapat anya'y pinaglalaanan ng kaukulang pondo o budget.
Well, isa kasi dito, kapag gagawa ka ng bagong komisyon o ng bagong agency sa gobyerno, magtatalaga ka ng bagong budget. So yung GAA natin, yung GAA 2025 natin, pending pa rin naman sa Supreme Court eh. So ginalaw nila, gumawa na sila ulit ng agency, ginalaw nila yung pera ng 2025 na hindi pa tapos yung desisyon ng Korte Suprema doon. So isa yon sa mga argument ko po.
Dagdag pa rito'y, pakilala niya sa kanyang sarili sa paghahain ng petisyon ay bilang isang independent at concerned citizen.
A sole or independent na tao, concerned citizen na hindi naniniwala sa rally. Kasi kapag mag-rally ka, to be honest, wala namang mangyayari. I could say, nirespeto ko yung freedom of expression ninyo. However, nung nag-rally nakaraan, wala namang nakulong, wala namang nag-resign, wala namang na-arrest ng politiko. Ang nakulong yung mga nag-rally pa.
Nag-uulat mula sa kataas-taasang hukuman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.